Hello mga ka-channel, nandito na naman tayo. Kani-kanina lang po, nag-ayos po tayo ng printer dun sa putol-putol po yung ink. So ngayon okay naman po siya, naayos po natin. Ngayon ang gagawin po natin, may isa rin akong printer na may sira din siya. So ang gagawin po natin, papalitan po natin ng sensor. No? Sensor po ang problema. So may paraan po yung sensor para hindi po tayo bumili po ng bago. So matutunghayan niyo po dito sa video kong ito kung paano gawin ang sensor na luma. No? So ngayon, papakita ko po sa inyo kung paano gawin. Ito po yung ginawa ko kaninang printer. Ang dami kong printer na naayos sa ngayon. No? So yan ang kanina ang ginawa nating printer. Okay na po siya. Wala po siyang ink kanina. O, kumbaga putol-putol po yung ink niya. So ito naman printer na ayusin po natin mamaya. Wala pong lumalabas na print. Wala pong ink na lumalabas, print out. So as is wala po talaga. As in wala po. So yun pong gagawin ko mamaya. So papakita ko rin po sa inyo kung paano gawin. So yan. So ito naman ang gagawin natin ngayon. Wala po siyang, ang problema sa sensor, yung kumakain, yung tuloy-tuloy po yung papel. Pag kumain siya, tuloy-tuloy po siya. So yun po gagawin natin ngayon. Okay. Pakita ko sa inyo kung paano. So yan. So buksan na natin tong printer na ito. Gagawin po natin. Okay. Sa mga may printer po dyan na kung ano-ano lang mga sira, tumutok lang po kayo sa channel pong ito para may makuha po kayong kaalaman.
Kung paano gawin ang inyong printer na kayo-kayo lang gagawa. So, tanggalin po natin ito. Tapos may dalawang tornilyo rin dito. Gaya ng sabi ko, para magkahiwalay po ito. No? Mahiwalay. Okay. So ayan, magkahiwalay na po. Takpan lang muna natin, no? Baka tumalpon. Sundutin lang po rito sa bandang gilid para umangat lang po ito. Pag-angat lang yan. Pag nakaangat. So ayan. So ayan mga ka-channel, tuturo ko pa sa inyo kung nasaan po yung sensor po dito. So ito po yung sensor niya. Itong plastic, no? May maliit na maliit pong spring dyan. Ito po. Napakaliit po niyan. So kailangan ingatan po ninyo na mawala. Hindi po tumalsik, no? Pag tanggal po kayo nito. So unang gagawin dyan, tanggalin muna natin tong roller, pick up roller sa taas. Ito lang kailangan tanggalin. So matatanggal na po ito, no? So okay mga ka-YouTube, tanggalin na po natin. Okay, tanggalin na po natin mga ka-YouTube. Ito rin pala, kailangan po natin ito tanggalin.
para maluwag. So may spring po tayo. May tornilyo po ito sa unahan. Hilain lang po ng bahagya. So yan. Tanggal na po. Hindi na siguro kailangan tanggalin itong paper roller. So may ayos na po natin. So ito na po. Ito po yung spring na sinasabi ko, napakaliit lang po. Ayan, kailangan po ingatan niyo po natin hindi po mawala. Ito. So ang gagawin po natin din ang ginagawa ko lang po para hindi po tayo bumili ng bago. So lalagyan po natin ng Mighty Bond, papatakan lang po dito. Papatakan lang po ng Mighty Bond. Isang patak lang po. So ipapakita ko po sa inyo kung paano. Okay? So ito na po. Pangdikit natin. Isang patak lang po. Kailangan. So ganun lang po ha. Punasan Na lang po yung sumobra. So ayan, may patak na po yan para umangat lang po siya. Ganyan lang po. So patutuyin po natin to, no? Okay, patuyin lang po natin. So ito mga ka-YouTube, balik na tayo dahil natuyo na po itong ano natin, glue na inilagay. May tiban lang, katapat, okay na. So pwede na po natin ibalik. Ayan. Pero kung may sumobra, pwede nyo pang liyaan ng ganito sa mga gilid-gilid para hindi po sumabit yung papel. Okay. So ayan, pwede na po natin ibalik. Okay na po siya. Sabi ko kanina, ingatan lang po itong napakaliit na spring. Spring po siya. Okay. Ikabit na po natin. So ayan, ikabit na po natin. So okay na po siya. So balik ulit natin to. Ganito lang kasimple ang pag-ayos ng sensor ng printer. Dali lang po yan.
Sunod po natin ito. So kailangan nagplay-play po ito, no? Maganda yung play niya. Bumabalik po siya. Balik pa rin po natin, no? Para maibalik na po natin yung cover. Una pong ibabalik yung tornilyo sa likod. Yung dalawang nasa loob, no? Sunod, dito na po sa ibabaw. Yung dalawa. Tanggalin muna natin ito, no? Para maibalik yung cover niya.
Dalawa lang tornilyo. Okay. Tapos na po palitan. Yan, ganun lang kasimple pagpalit ng sensor, no? Ayusin ang sensor, no? So napaka dali lang po. Try po tayo mag-print kung kakain po siya ng marami o okay na siya, no? Printer properties, print test page, print test page, okay. Yan. Isa na lang pong papel ang kinain niya. So ayan. Okay po. Yan. Isa lang pong papel kinain, okay. So okay na po yung printer natin. So sa mga baguhan lang po, subscribe na po. And like, comment kung ano pong mga problema ng printer para maayos po natin. Okay. Thank you.